Alam nyo ba kung paano mag-pruning ng ampalaya? Hello mga ka-agri! Ngayon ipapakita ko po sa inyo kung paano ako nagpo-pruning ng ampalaya. Yung paggapangan ko po ay meron siya sa ibabaw, tapos meron siyang akyatan dito sa gilid. So ang paraan po ng pagpupruning ko, lahat po ng dahon na makikita po dito sa paakyat na yan, inaalis ko. Ang tinitira ko lang po dito sa ibabaw kasi yung objective ko dito po papatubuin yung mga bunga ng ampalaya dito sa ibabaw. So ang gagawin po natin, aalisin natin lahat ng mga dahon, mga side shoots magmula po dito hanggang sa baba. So dito po meron ako nakitang bagong tubo na side shoots. Yan o. Ito po kailangan natin siya alisin para yung concentration po ng growth ng ating ampalaya doon lang po sa ibabaw ng trellis. So ito po, may tumutubo na naman na panibagong side shoots. Aalisin natin yan. Then dito naman sa ampalaya na umaakyat pa lang, hindi pa siya nakakarating dun sa taas. Ang gagawin po natin dito, babawasan natin siya ng dahon para mabilis po yung kanyang paghaba. Yan. Kung may makita kayong mga side shoots na tutubo dito sa baba, alisin nyo na rin po para tuloy-tuloy po yung paghaba ng ating ampalaya. So ito po ginagawa ng ibang mga farmer, talagang kinakalbo nila yan yung nasa lower part para mabilis siyang lumaki. Tapos naiwasan din po yung pagtama ng mga fungus kasi po yung madalas na tinatamaan yung mga dahon na malapit po sa lupa. So ito po yung unang dalawang dahon na tumutubo. Magkaiba po yan sa true leaves. Ayan. Tapos ito yung kanyang true leaves. Alisin din natin. Ingat lang po kayo pag nagpo-pruning kasi baka magupit nyo po yung katawan ng ampalaya. Ayan. So, bawasan natin siya. So ito pong mga, ito tawag po dito, itong pangkapit niya ay tendrils. So yan yung pang-akyat niya dun sa paggapangan. Magtitira lang tayo ng mga ilang pirasong dahon dito sa dulo ng ating ampalaya para makapagluto pa rin po siya ng pagkain. Then dito, ang ginagawa ko po, magmula po dito sa pinakatuktok ng trellis, mga panglimang nodes. So bilang po tayo, ito yung pinakatuktok. 1, 2, 3, 4, 5. Ito. So lahat po ng tutubo dyan na side shoots, hahayaan natin siyang lumaki. So tulad po dito, Ayan, may tumubo. Ang maganda po dito, na-improve niya yung airflow kaya mabilis po matuyo yung surface, hindi po siya pinamamahayan ng mga fungus. Kasi yung gusto po ng fungus, yung mamasa-masa na environment. So kailangan po mabilis matuyo, mag-dry yung pinaka-surface. Kung walang sira yung mga dahon, pwede nyo na pong pabulukin dyan sa lupa para maging pataba pa. Tapos, ang pinapractice ko after ko mag-pruning, nag-apply po ako ng mga organic fertilizer para makabawi po dun sa mga tanim natin. So, ito yung ating swamp fertilizer. Diligan lang po natin. Yung isang ampalaya natin, nasa flowering stage na. May mga bulaklak na siya. Meron na rin po siyang bunga. So, kailangan natin mag-apply ng mga fertilizer na mayaman sa potassium. So, itong swamp fertilizer natin, kailangan natin dagdagan ng mga balat ng gulay, balat ng prutas para mag-provide po ng potassium. Follow us for more farming tips.